Magandang gabi mga idol. Magandang gabi. Ito lang yung pagkain, no. So, kumain kanin ngayon. Ito lang. Saging ba? Tuyo. Ug daplin pa ko sa dagat ay manguha og takla. Manguha og takla tapos mga biyog. Mga biyog ba? Lagay taga. Pero na ako nakitaan sa ano? May nakita ko sa tag YouTube YouTube. Ang ilang kabiyog naka sakay sila og sakayan pero may tingga. Maganda ang lugar nila kasi. Ang lugar nila ba maisda kayo. Maraming isda. Ang probinsya namin Quezon eh. Gamay ng isda di kayo. Pero part ng Burias. Burias Island. Kabig isda doon. Mga biyog ka. Mga kagtakla. Mwah. Sigurado. Pero dire. Antos juga sa kuan. Saging no? Agabi ba? Um, saging.
May kanon ani kanang medyo hilaw-hilaw bitaw. Hilaw-hilaw. Duha lang ka buok saging. Doon lang eleksyon, mga idol. Malapit na eleksyon. Eleksyon ba? Malapit na. Dapat maaga. Nung una, sa probinsya lang ang hinatagay og mga ano, mga nga ba? Probinsya lang. Pero dire abot na Manila. Bisag asa dire Manila. Oh, bisag asa dire. Hinatagay nga, grabe. Adlaw-adlaw. Kagubot ang mga tao. Pila ang mga tao ay. Pila lagi. No, may pag pila nga kanang lingkod. Lingkod ka. Ganyan. Mapila pa nga re. Pila pa nga re. Pila na pa nga to. Pila na pa nga re. Pila na pa nga to. Sunod-sunod na, sunod-sunod. Hantod yun mga ano. Ako, ngadto ko. Alauna. Alauna y media. Alauna y media. Sa hapon. Nakauli ko mag alas diyes sa gabi eh. <laughs> Oh. Ah, okay.
Wa na bugto ang hinatagay. Hmm. Pero sa probinsya, dagko ang hinatagay sa probinsya. Apro sa moag gagmay man. Diyan sa Manila, aksyon nagdagko eh. Kay mohatag una. Paghatag og una, suda adlaw, pabalik ko na pod. Hatag na pod. Sunod adlaw, hatag na pod. Lahi ba? Di naman pud ngani sa sunod na dagko ni hatag sa unod. Sa sunod. Dili man na kabuot ang mga uban kay ilago ng kwarta. Mahatag di sila, magbuot di sila. Mahatag di ang kandidato. Iagi mas ayuda. Financial assistant ba? Hmm. Nga, eh, financial assistant ni akong gipanghatag. Dili man ni bayad sa parte sa kwan. Nagkataon lang ni nga butuhan karon. Mao na tirada. Maraming salamat ha, mga idol. Support pa rin, support. Mag-tutorial ta sa adlaw.